ELLEN Adarna, binulgar ang dahilan ng pag-aaway nila ni DEREK Ramsey. Sa isang eksklusibong panayam, binulgar ni Ellen Adarna ang tunay na dahilan ng matinding pag-aaway nila ng asawang si DEREK Ramsey. Ayon kay Ellen, nagsimula umano ang alitan dahil sa hindi pagkakaintindihan tungkol sa oras na inilalaan nila sa isa't isa. Inamin ni Ellen na labis siyang nasaktan dahil pakiramdam niya ay naging malamig na si Derek sa kanilang relasyon. Dagdag pa niya, madalas daw silang nagtatalo dahil sa mga simpleng bagay na kalaunan ay lumalala. Ibinunyag din ni Ellen na pareho silang pagod at dumadaan sa mga personal na problema. Sa kabila nito, nilinaw niyang walang third party na sangkot sa kanilang gusot. "Mahal ko pa rin si Derek, pero kailangan din naming ayusin ang sarili namin," pahayag ni Ellen. Umani naman ng sari-saring reaksyon mula sa netizens ang kanyang pag-amin. Marami ang nagpaabot ng suporta at dasal para sa muling pagkakaayos ng mag-asawa, hangad ng kanilang mga tagahanga na malampasan nila ang pagsubok sa kanilang relasyon.